Ang buhay ay isang laro. Ang bawat isa ay may kanya-kanyang kakayahan. Ngunit ang bawat isa ay siya ring kalaban kahit pa sila ay kasama. Bagkus anuman ang ating posisyon sa buhay, ang ating nais lamang ay manalo sa laban. Oo, yan ang nais. O kay lungkot naman isipin na ang pagbuwis ng buhay ay para lamang sa ikapapanalo ng laban. Iniisip na ang kamatayan hindi nasasayang kung ang kapalit ay kapanalunan ng isang labanan. Wala nang iniisip pa. Pasensya na lang sa aking mga naiwan. Basta ako namatay ng marangal. Namatay ako para sa bayan, sa pagtatanggol para sa inyong lahat. Sa aking isipan ngayon, huwag niyo lang akong kalimutan. Yun lang ang aking tanging hiling, wala nang iba pa. Huwag niyo lang akong ipagsawalang bahala, pagkat ako ay nakipaglaban para sa bayan.